Gusto mo ba na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo bawat minuto? Yung iiyakan ka niya bawat minuto hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap. Basta gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin at hilingin ng buong puso. At dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya. Pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat ang pangalan at apelyido niya kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo, ay ilapit ang palad mo sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak hanggat hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, halikan mo lamang ang pangalan niya dyan sa palad mo ng isang beses. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa ng ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Isulat mo lamang ang pangalan at apelyido niya at ibulong ang spell at halikan ng isang beses. At pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At ulit-ulitin mo lang ang paggawa ng ritual isang beses sa isang araw lamang. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At naway may natutunan naman kayong bagong kaalaman at isang gabay para makakatulong sa inyo ng karelasyon mo o ng partner mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.